Hello mga ka-idol, good evening, no? Kakain tayo, idol, kain tayo. Ngayon pa tayo kumain mga idol, alas 10 na oh. Alas 10 na mga idol. Kasi medyo na busy tayo ngayon. Ngayon lang tayo idol nakagawa ng video kasi busy kanina. Wala tayong oras gumawa ng video. Maraming tao. So kain muna tayo mga idol. Kasi gutom na tayo. Salamat nga pala sa nagbigay sa akin ng tala ngayong araw na to, no? Thank you sa support. Mapiplex din kita. So tuloy-tuloy lang tayo mga guys. Nahirapan kasi ako mga ka-idol na mag-content dahil sa aking cellphone. Sobrang lag kasi. Kaya di ako makapag-content na maayos. Kasi nawala yung isang cellphone ko mga ka-idol. Naiwan sa sasakyan. Yung ginagamit natin ngayon, yung lumang cellphone natin. Kasi wala pa tayong pambili mga ka-idol. Kailangan natin mag-ipon. Siguro matagal pa tayo makabili mga ka-idol. Kasi mas unahan ko pa yung pamilya ko kaysa makabili ako ng bagong cellphone. Kain tayo mga lodi. Isda pala yung ulam ko. Isdang paksiw.
Yun na ay. So yun lang mga ka-idol, no? Yun lang masasabi natin sa ngayon kasi wala pa akong maisip mga ka-idol. Kaya nahirapan nga tayo talaga. Sobrang lag kasi itong cellphone ko kaya hirap ako mag-content. Sa mga followers ko dyan, pasensya na kayo kung minsan lang ako makapag-upload ng reels. Kasi yun nga sabi ko kanina, medyo lag yung cellphone natin. Samahan pa ng busy sa trabaho. Kaya medyo ano, hirap. Pero pag hindi lag mga ka-idol, madali maggawa ng content eh. Luma na kasi ito idol, na cellphone, tsaka mumurahin lang mga ka-idol. Hindi kasi binalik yung aking cellphone na naiwan sa sasakyan. Hindi binalik ng driver. Kasi doon ako nakaupo sa tabi ng driver eh. Gabi na kasi yun mga ka-idol, tapos bumaba ako. Napansin ko na may dinukot siya doon sa inupuan ko. Kaso lang, di ko inisip na cellphone ko yun. Naiwan ko. Kasi nilagay ko doon sa hita ko yung cellphone ko eh, kasi kinuha ko yung bag ko. Kasi dumukot ako ng pambayad. Yun nga, pagkatapos kong dumukot ng pambayad, di ko na namalayan na yung cellphone ko pala nandun pala sa ilalim ng ano, bag. Dito sa harapan ko nilagay. Kaya pagbaba ko, ayun na, nahulog sa upuan. Humarurot yung sasakyan. Nung napansin ko na may pinulot siya kasi madilim na, di ko rin inalala na cellphone ko yun. Kasi ang akala ko kasi mga ka-idol, yung aking cellphone ay nasa bulsa ko lang kasi bumubukol yung bulsa ko. Yun pala, pagdating ko sa bahay, yung nakabukol pala, yung wallet ko. So yun, wala na, missing na. Tinawagan ko. Ring ng ring mga ka-idol. Pero hindi sinasagot. Siguro mga isang oras akong tumawag mga ka-idol. Hanggang sa naputol ng linya. Tinanggal na yung SIM ng cellphone ko. Wala na. Kinabukasan, di ko na makontak. Di ko rin nakuha yung plate number ng sinakyan ko.
Kasi nga gabi, tas dun sa babaan sa amin walang ano, walang ilaw. Kaya di ko makita yung plate number. Doon ako nakapansin sa bahay, mga ka-idol, na yun na talaga yung cellphone ko na pinulot ng driver. Inabangan ko kinabukasan, mga ka-idol, yung driver, wala na. Di ko mahagilap. Siguro ano, hindi siya nagbiyahe. O either ano, extra lang siya nagmamaneho nung time na yun. Swerte niya, napulot niya yung cellphone ko. Ang malas ko naman nung gabi na yun. Pero sana sa mga driver dyan na nanonood o nanonood sa video ko ngayon, huwag naman sana tayong ano, yung bang kung may maiwan sa sasakyan niyo, ibalik nyo naman kasi hindi naman para sa inyo yan eh. Dapat ibalik nyo kasi alam nyo naman sa sitwasyon namin ng mga pasahero kapag naiwanan kami ng mga gamit dyan sa sasakyan nyo, hindi naman namin yan sinasadya. Dapat ibalik nyo, kaso lang di naman binalik eh. May mga driver naman talaga ganun. Pero di naman lahat driver ganun, pero yung talaga nangunguha ng mga driver, yung napakabwisit na tao yun. Di iniisip na may pamilya, tas makakarma yung pamilya niya. Sayang lang yun. So yun lang, mga ka-idol, no? Paki-like and share ng ating video. Guys, paki-follow naman para madagdagan ang ating followers. Para ma-unlock na yung ating 5K, mga guys. Pa-follow naman. Thank